Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright! Kung kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako, meron tayong i-restore ulit at nabili ko dun sa online. So, ito nga palang sombrero na to ay vintage cap. So, ito siya. Ayan. So, ito yung lilinisin natin ngayon at papalitan natin ng snap. Papakita ko muna sa inyo kung ano yung sombrero at kung ano yung tawag dito. So, tara! Okay guys, so ito nga palang sombrero na to ay vintage cap na forty-niners. So, ito yung lilinisin natin ngayon dahil hindi pa natin, pa natin nalilinisan simula nung nabili natin itong sombrero na to. Tingnan nyo naman yung sombrero. Ayan. So, kulang lang to sa hulma at aruga. So, tingnan nyo, lantang gulay pa. So, malambot yung dito niya. Ang tawag nga pala dito sa sombrero na to or style ay Tripower. Okay, ito nga palang sombrero natin. Nakuha natin to sa online. Tapos nakuha din natin ng aspak. So, yung kaaspak na ito, ito. Yan. Yan. So, terno. So, bali tatlo yan. Yung isa, uh, customized na sombrero. So, hindi ko na ipapakita yon. Tapos, itong sombrero, tsaka jacket na forty-niners. So, ilalatag ko muna to saglit para makita nyo ng buo. Okay, so ito yung jacket. Ayan. So, big logo dun sa harapan niya. Ayan, nakasulat forty-niners, tapos S F logo, tsaka San Francisco by Riddle. Tapos dated siya ng nineteen ninety-six. Dumako naman tayo dito sa sombrero. So, itong sombrero na to ay wool. So, ito yung stitching niya. Ayan. So, buong buo pa rin. Ayan. So, siguro sa color rate nito, nine out of ten yung color rate niya. Tapos, yung issue niya, ito nga, itong snap, ayan. So, makikita nyo may tahi na yan. Tapos, ito. So, uunahin muna nating linisin tong sombrero natin bago natin ito palitan ng snap. So, ito nga pala yung tags niya. Ayan. The Natural Starter. So, ito yung tawag sa kanya. Tripower Construction. Ang issue pa na ito, marumi. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan, marumi. Lilinisin natin. Dati pa yan. Ngayon pa lang natin lilinisan. Tapos, syempre, syempre vintage to. Ayan. So, crack-crack na yung sa sweatband niya. Pero buong buo pa rin yung sweatband niya. Walang scratch, walang ano, himulmul lang.
Okay guys, ang gagamitin nating snap. So meron akong extra dito. Yung gagamitin nating snap para dun sa ating sombrero. Plain snap lang to. So change snap na natin kasi nga sira na yung snap nun. Pag natuyo yun, uh, papalitan na natin ito. Tapos ihuhulma na natin. Tapos tapos na yung restoration natin dun sa ating sombrero. So hintayin ko na lang matuyo yung sombrero natin. I-update ko na lang kayo kapag natuyo. So ganito na ito mabilis. Yung, so day two ng ating pagbablog. So ito na ating sombrero. Yarn! So ito na ating sombrero. Tuyo na to. Bukas na nga pala to kahapon. So ang gagawin na natin dito ay papalitan natin ng snap. Alright, so pansinin nyo yung kulay niya. Uh, lumabas yung kulay niya. So nung nakaraan, akala ko faded na siya. Nung nilaban natin, ayan, lumabas yung kulay. Kulay red niya, ayan. So solid. Alright guys, tapos na nating malagay itong isang snap niya, itong female snap. Tapos ilalagay natin yung male snap niya dito. So malapit na to, patapos na. So ayan, maganda yung pagkakalagay natin ng snap dyan. So mamaya papakita ko. So tara, simulan na natin tong isa.
Alright, so ito na yung ating change snap. Ayan, okay na. So, malinis yung pagkakagawa natin dito. So, ito yung pinagtahian natin. Tapos ito yung isa. Yan. So, ito na yung plain snap. Hindi na siya starter. Yan. So, all goods naman yung pagkakagawa natin dito. So, satisfied naman ako. Yan. So, ito yung dati niyang snap. Yan. So, makikita nyo. Ito, wala na, bungi na. Yan. Meron na siyang mga basag. Yan. Pag, pag pininas mo yan, ayan. Wasak na siya. Wasak na yung starter niya. Tapos ito, yung dating may-ari, nilagyan niya na ng ayan, tahi. Nilagyan niya ng tahi para hindi bumuka or kumapit pa rin dito sa female snap niya. Issue talaga ng starter na snap. Ito, sobrang lambot. Ganyan yung mangyayari kapag katagalan na ginamit or matagal na yung sombrero. Gagawin na lang natin dito ay iuhulma natin. So, all goods na yung ating snap. So, nahulma na natin to. Hintayin na lang natin matuyo. Tapos, papakita ko na sa inyo at imo-montage natin. Let's go! Alright guys, so yun na nga. Ito na nga ating sombrero. So, outfit check muna tayo. So, ito. Pang! So, ganyan yung itsura niya kapag nasa ulo na natin. Yan. Solid na solid. Ito na yung ating forty-niners S F na sombrero na Tripower A S M R. Pitik check. Mm, crispy Lodi. At yun na nga guys, sana nagustuhan nyo tong video na to. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So, dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan, always sanitize. So, hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brr.